Confirm na, mga kababayan. Pinaatras na ng China lahat ng barko nila. Nagtatakbuhan na palabas ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Wow, magandang balita to, mga kababayan. So itong ating bibigyan ng ano ha, itong bibigyan natin ng reaction video, komentaryo, suggestion, kung ano man inyong mga saloobin dyan, ay pwede rin naman kayo mag-comments dyan, mga kababayan. Okay? Kasi itong ano na to, itong latest na balita sa ngayon ha, talagang dapat din na natin malaman to. Dahil itong ating West Philippine Sea ay atin. Okay, mga guys. So kung bago ka pa lang sa aking channel, mga guys ha, please ha, like and subscribe na lang muna sa ating YouTube channel bago tayo mag-umpisa. Okay? And also please ha, paki-subscribe din kay Melbs Castle. So itong video na to sa kanya to, no. So bibigyan lang natin reaction.